Ito na.
Grabe ito mga kawaki. Puno ng madre cacao. Puno na ito ng madre cacao mga kawaki. Naglalaman. Ito. Wikwik. Wak-wak. Waki. Wak. Ay. Kaya natin to. Ngayon lang ako nakakita mga kawaki na yung puno ng madre cacao ay naglalaman pala ng laman lupa. Ito. So ayan mga kawaki, mga kalinda. Kakaibang puno to. Punong kahoy. Ayan, punong kahoy. Madre cacao po ito, no? Na naglalaman ng kakaiba. Naglalaman ng kakaiba. Ukayin natin. Pamakita natin kung ano nga ba ito. Dalawang gwapo ga na. Oh, talaga naman. So ito kaya na natin mga kawaki. Tignan natin kung ano laman ito. Kasi ito, oh.
Kita.
Yan. Dugkalin na natin to.
Parang ano,
Ha?
halo. Ano ba yan?
Parang halo, oh. <laughs> Punong kahoy. Naglalaman ng kakaibang laman. Ayan.
Bayawak.
Parang bayawak. Oh. Ay, ay, grabe, oh. Hanggang baba pala. Oh.
Patusok.
Oh. Ayan. Ah, baba siya, pababa. Ito ay puno ng buhay. Dahil pagka nailaga mo to, saka nakain, buhay ka talaga. Kawaki.
Malalim.
Ha? Lalim. Puno ng buhay. Ayan. Shout out kay Ma'am E, kay Ma'am Erlinda. Tignan natin kung gaano kalaki itong laman lupa na ito. Ano? Ayan.
May mga ugat.
Ha?
Ayan o.
Ito.
Laman niya.
Ayan.
Yung puno niyan doon sa may taas.
Ah.
Tapos yung laman nandito sa baba.
Ube lang pala ito mga kawaki. Akala ko yung puno ng Madre Cacao nagkaroon na ng laman eh. Ito ay ube pala mga kawaki. Akala ko kung ano na. Kasi ang puno niya pala nandito sa taas. Ayan oh. Tapos lumusot dito yung laman. Ibig sabihin, mula rito, papunta rito, ayan oh, pababa, ayun yung kanyang laman.
Hmm.
So kung hukayin mo yan mula dyan, pa hanggang dito, eh mahirapan tayo kasi ito may malaking ugat. Kaya ang gagawin natin, dudukotin na lang natin mga kawaki. Putulin na natin dito. Ayan oh. Ayan. Ganyan lang kasimple mga kawaki. Ayan. So ito, parang tarogo. Parang tarogo ito. Eh, hindi na natin pag-interesan yun nandoon. Ang hirap nito kain eh. Kaya na natin siyang lumusot dyan. Balik natin yung lupa para may panin siya ulit. Ito pa, ube pa oh. Laki nito. Dito naman yan. Eh, next year na natin hukayin yan. Ah, next year na.
Ano yan? Puti din ba yan?
Ha? Puti.
Puti.
Eh, kung violet yan, eh, titirahin ko yan. Yung sa taas, kasi natin.
Ayun.
Doon sa taas, meron doon violet na laman, mga kawaki. Oh. Lagay mo muna dyan. Ayan, doon. Para daanan natin dyan mamaya. Patong mo lang muna.
Ayan.
Mga manok. Doon sa sanga. Nagagawa ng pwesto.
Grabe, haba ng ugat niya hanggang dito. So, ititest naman natin yan. Kung baka may makuha tayong kuwan ba? Bunga. Kaya tayo doon sa taas ma. O, ispading mo. Ayan.
Pakyat, pakyat.
Lagi na yung kan ko. Bag.
Pakyat. Ang bilis na itim.
Bab.
Akyat din ako. Dito ang daanan, no. Daan sa mga ugat-ugat. Pakyat.
Yung bag.
Iya. Ay, dito na tayo sa taas.
Ito. Ayan o. Dalawa.
Doon sa puno.
Ito yung baging niya, mga kawaki. Ayun. Bukay tayo dito. Uy. May tinamaan. Tignan natin kung malaki ba.
Palamig nga.
Yung lupa dyan, baka malambot.
Ay, okay kayo mga kawaki. Kasi kung hindi mo makuha ito, mabubulok lang ito. Sayang. Pakuan pala siya.
Pahiga.
Paikot.
Ah, grabe.
Bagay pala yun, may hagdan doon.
Ah,
Tapos pa.
oo nga. Yan. Malaki ito eh. May nakaharang pa kasi isang laman din dito.
Violet ba yan?
Violet. Hindi ito violet, hindi ko na patigaan ito kunin.
Ito siguro. Malalim mga kawaki. Cut mo muna. Ito na, nakuha na natin mga kawaki. Maliit lang pala. Mga 2 kilo siguro. Yan.
Violet.
Mahalaga kasi yan, violet kasi yan. Eh, maghahalaya kami pagdating ni Ma'am eh. Kaya kailangan namin hukayin ngayon yan, mga kawaki. May problema, parang hindi na ako makakyat ah. Sound shock! Shock! Sound! Ha? Alubat? Balik na natin yung lupa mga kawaki.
Para maglaman ulit.
Para next year makuha tayong laman. Ayan. <coughs> Grabe. Hirap talaga ng buhay. Mahirap mga kawaki.
Ano mo? Ang lalim doon sa may likod ni Wakiwak ko.
Ah.
Kailangan maka ayos ka ng tayo kay baka bigla <laughs> ka na
Buwal.
buwal ba. Gulong talaga siya.
Oo, malalim to. Bangin to sa likuran ko mga kawaki. Yan. At least nakakuha tayo ng mga 5 kilo.
Ayan o.
Ito.
Ay! Tira!
Yan, violet.
Ubing violet.
Yan, violet yan siya.
Ayan.
5 kilo yan. Tiyaga-tiyaga lang kapag naghukay.
So ayan, dito sa puno na to mga kawaki. Nakakuha tayong ganyan. Violet, saka yung kanina, yung puti. So, sa ugat, sa baba, no? Ganun. Mag-ikot pa tayo dito sa kabila kung may makita pa tayo, mga kawaki. Ah.
Meron pa ba dyan?
Meron pa, kaya lang yung mga puno eh.
Kaya puno din yata ng ugat.
Puno yung ugat.
Ay, ugat ng
Ayun, marami sa kabila.
kawaki.
Marami pa tayong ube dito na hindi nahukay, mga kawaki, mga kaibit, mga kalinda.
Tignan yan. Bukas, yung maliwanag ba?
Kanila natin yan bukas. Kaya nanginginig na yung tuhod ko sa pagod.
Kaya marami na lamok.
Marami ng lamok, mga kawaki. Grabe. Ayan, meron din doon.
Madilim na.
Oh. Tama-tama yan next year. Ang harvest na naman yan next year ba? By next year pa yan, mga kalinda.
Tama-tama naman yon. Si Ma'am Erlinda naman ang uuwi.
Oo.
Siya naman ang magbakasyon.
So yun lang muna mga kawaki. Bukas naman yung iba. Salamat po at sinamahan nyo kami dito sa simpleng video ito. Buhay bukid, buhay bundok. Ayan. Nakakahingal nga lang talaga. Kasi yung lupa namin dito, hindi naman patag eh. Bangilid ba? Kumbaga, naka-slide. Mahirap maglakad-lakad, lalo na medyo basa ang lupa ngayon, mga kawaki. God bless po. Ingat po kayo lagi.